ito buhay namin mga imay rider guys kahit kalubluban basta may booking let's go yan ayun o so sundan lang natin to kung kuhan map ang problema dig in what happened to you google dig in ang binigay nangyari saan mo ko padaanin dyan o oh? tayo tayo dyan naloko na hello ano? Ayos yung ano niya. Mag ano yata tayo mag helicopter. <laughs> Nalo na boy. Ano yun? Deep in. in Nalo ko meters, na. <laughs> <laughs> Binigay deep in. <laughs> Kung nasa katinuan ka ba naman? <laughs> Boss, may access yan pa May madaan to pataas pa Sa kabilang kanto? Ayan? Ah, okay, thank you. So, <laughs> ang galing nung tinuro niya, guys. Diba? Papali pa rin tayo dun sa kwan. Papali pa rin tayo dun sa... Naluto na. Ano? So, ito totoo Totoo, totoo na to, sa kabila. Ay, nagko Google. Didiin. Papali pa rin niya tayo dun sa kwan. jus mie marmer. Uh, <laughs> an saya, an saya bagi tangan. Kata nak yang bukit tu. <laughs> Alat nang buat kongkang nama eh. In 70 meters, turn right, then turn left. Ayah nak. Ooh. Nakakatuwa ka, gugila Gaya <laughs> lang guys, bye bye